Oh, okay. Ay, kawawa naman. Platan pala kayo, ma'am?
Ha?
Naplatan kayo? Naplat, guys. Tapos, ayun, oh. Uy. Mahal yung ano.
Sige, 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 sige. Sige, sige, picture mo, picture mo, picture mo. Kasi gumanong ka dito.
Ha? Hindi. Tamang linya kami, nag-overtake ka. Kitang-kita po. Hoy. Nag-overtake ka. Salamat kayo, hindi kami na ano.
Sige, sige, sige. Okay, ano? Sige, magpa-pick up.
Ito eh, mahina lang.
Oh, sige, okay.
Yan, sira na yan.
Buti hindi ano, <clears throat> hindi ganun ka severe. Mahina lang pagkabangga.
Ha?
Buti mahina lang.
Parang na ano na sila?
Na ano yun, nasagi yun ni kuya siguro dahil sa gulong.
Sa gulong kasi gumiwang yata.
Oh. Naplat kasi yung gulong nila kuya oh. Yeah.
Oo nga. Kaya nasagi sila, mabuti mahina lang.
Ano talaga yun? Ano yung ano mo? Buti ka mo, hindi pa tayo inabot.
Di nga, kaya nung pumutok talaga, ano ko nga.
Kunti lang oh. Kunti lang ano natin kunin mo. Kung mabilis yung takbo ron, hagip tayo.
Ay, kaya nag-pray ako na ano tayo kanina, kala mo ba?
Kaya ayokong abutin ng gabi sa kalsada eh.
Hindi naman na ano yun, hindi naman kasi na ano sila, umano yung gulong nila na flat, na parang na, ano ba, gumiwang, kaya ayun nahagip na.